Alright, so nandito tayo ulit sa Fiesta Dau mga kabahay, no? Kaya ano. So nandito naman tayo sa block. Ano ba itong block? Kalimutan ko, basta dito yan <laughs> sa Fiesta Dau. Yan, at meron tayong bagong bakod project, pero hindi lang yon, hindi lang bakod project yung gagawin natin dito. No, pero yung dito sa harap, yun yung ginagawa nila tatay, no? Meron tayong service gate doon, fence grill, tapos yung main gate dito. Tapos tingnan nyo to, mga kabahay, kakaiba to sa mga ginawa natin, no? Para itong end lot. Kaya napakalaki pa ng extra lot niya sa likod, no? Papakita ko sa inyo. Yung mga ibang unit hanggang din lang, sarado na. Pero dito, papakita ko yung gagawin natin dito, o yung ginagawa pala namin, nakaisang linggo na kami. Mahigit, no, hindi ako nakapag-vlog dito. Sobrang busy, busy lang mga kabahay. Pero ito na yung nagawa namin. Dati lamang itong bakanting lote. Ito yung extra lot ni Fiesta dito sa end lot. Kasi dyan tingnan nyo, iba na yung ano yun dyan. No, ito na yung property line ng Fiesta. Yan yung pinakabakod niya. Ito na yung hangganan, no? Ito, kaya nga end lot. So dito ang gagawin namin is isang room, additional room. Meron laundry area. Tapos dito yung kitchen, no? Ito yung room, oh. Ang laki. Ayan. Presko dito pag hapon. Hindi na to tinatama ng araw sa part na to. So meron tayong kitchen dito. Ayan, guys, sa loob, ganun pa rin tulad ng dati, no? At dito hindi pa kami nakapag-asinta sa harap kasi hinihintay pa namin yung desisyon ng Malacanang dyan. <laughs> Kung pwede ba kami pumatong dyan or hindi. No, mga kabahay. Kaya pagka na-desisyon na ng Malacanang yan, nasinta na namin yan, 2.7. And then magta-trusses na kami. Dito nga pala mag-slope pa yung asinta dyan after ng biga. So yun ang gagawin natin dito mga kabahay. Tapos syempre yung flooring, no? Wrapping pa lang, wala pang... O nga pala, pag binubungan yun, dire-diretso yan hanggang dito sa garahe. Abangan nyo yan mga kabahay, no, sila tatay na dito, tsaka sila Teng, no? Sila Jay. So yun muna sa ngayon mga kabahay. Update na lang ako sa mga susunod na araw pa. Alright. Okay, update tayo dito sa Fiesta project mga kabahay, no? So ito, nakatayo na yung ating poste. Yan, 1, 2. Tapos isa pa doon. Kasi dito yung pinaka main gate. Dalawang swing. Ito naman yung service gate. Yan, tapos ito fence. Grill na lang ito. Ganyan lang, dalawang patong lang yung allowed ni Fiesta dito sa harapan para sa concrete fence. Then bakal na siya noon, fence grill na, no? So dumating na yung another order natin ng buhangin, pang-apat na to kung di ako nagkakamali. Tinitiktikan na nila tatay ito. Kasi nadesisyon na to ng Malacanang, no? Pumayag na silang mag-asinta kami rito. So inaasinta na ni Jay yan. Alright. Ito naman yung itsura nung nagawa natin dito sa room. Nakapagbiga na tayo paikot. Yung slope ng ating trusses is nakaporma na rin siya ng ganyan. So, pagka nagawa yung sa harapan, ready to trusses na to, may inside gutter siya dyan palabas doon. Pero parang may mga i-revise pa rito, mga may nabanggit sila ma'am daw dito na gusto nilang ipa-extend yung CR. So, pag-uusapan namin yan kung paano, kaya nandito tayo at hinihintay natin yung may-ari, no, mga kabahay. So, abangan nyo uli. Naglagay nga pala tayo ng high window dito kasi di naman tayo pwede maglagay ng window dito tsaka dito, no? So, dito lang possible para may window naman siya. Ginawa ko na lang high window, hindi na siya regular window para hindi tagos na nakikita mo ng direkta sa loob ng room. So, high window siya. So, above ano siya, eye level. So, mas good siya, no, para sa privacy ng kwarto, although nasa loob yung bintana. So, yun mga kabahay, abangan nyo yung next update natin. Malapit na tayo mag-trusses. Okay. Okay, update tayo dito sa Fiesta Dau mga kabahay, no? So, ganun pa rin, nakatayo pa rin yung mga poste natin dyan. Di pa rin nagagalaw kasi nakapokus muna tayo sa likod. Pero nataasan na ng 1.7 yung ating fence dito sa side. Tapos ayan, nakapag-order na tayo ng buhangin, no? Marami-rami to, 5.6 cubic yan. Dahil nakailang truck na tayo, no? Ang daming inubos na buhangin nito, syempre. Napakalawak na inasintahan natin dito. Nakabiga na tayo paikot. So ready na to for trusses. Ayan, tapos na yung asintahan dito sa kwarto. Napakaluwang na itong kwarto na ginawa natin dito. Ito yung magiging kitchen. Nandiyan na rin si Boboy. Ready na siya maglagay ng abang ng electrical natin. Bibili pa lang tayo ng mga wire ngayong araw mga kabahay, no? Ito na rin yung laundry, naka buo na at bubuhusan na tong ano niya, biga niya sa taas. Laundry area ito mga kabahay, no? So yun yung update natin ngayong araw. At abangan nyo yung mga susunod na update natin sa mga darating na araw pa. Alright, so update tayo dito sa ginagawa natin sa Fiesta Communities Dau, Mabalacat, Pampanga, no? Kasi marami nagtatanong eh. Marami kasing Fiesta Communities. Pag doon sa nagla-live tayo, tinatanong saan Fiesta Communities ito. Ayan, Fiesta Communities Dau, Mabalacat, Pampanga po ito mga kabahay, no? So update tayo, tapos na yung plastering works dito. Ayan, kung mapapansin nyo hanggang dito sa bakod. Okay na, nakanto na rin nila kanina. Naisara na rin namin to yung dating steel window. Yan, sinara na ni JC yan. Makikiraan muna tayo at nagkakanto sila rito. Ayan. Ito yung plastering work. Tapos na yan. Ayan, tapos na lahat. Yun na lang, oh. Tatapusin ngayon niya ni JC yun doon sa part na yon. Tapos kinakanto niya na rin sabay yun. Nakanto na rin yung mga ano, opening ng bintana, pati dyan sa loob.
Inaayos lang yung header, no? Napasobra kasi yung mga unang nagtrabaho, napasobra kasi yung ginawa nilang header dito, no? Kaya mag-aasinta pa sila tuloy ngayon dyan. So dito naman, 120 by 60 lang yung ating window, hindi na ganong masyadong nilakihan. Hindi na natin pinalakihan masyado. Kasi high window lang yon, no? Para hindi ka natatanaw o tagos pagka ano, kitchen kasi ito eh, pagka nakaharap ka rito. No, kaya mataas yung window na ginawa natin. So pasok tayo rito. Itong room na to is gagawin na lang daw parang entertainment room o movie room. No? Kaya pagka pininish natin to, ayan, nagabang tayo ng dalawang ano, nag-e-echo kasi kulob. Nagabang tayo ng dalawang outlet dyan. Meron din doon, tsaka doon. So gagawa tayo ng magandang ano rito pagka ipipinish na, no? TV console siguro dyan. Ayan, dito naman yung kitchen part. At parating na rin yung materials natin ngayong araw para sa roofing. So next sa ano natin, vlog natin mga kabahay, is magro-roofing na kami. And then yung gate. So yun yung second phase nitong gagawin natin vlog dito. So tapos na tayo dito sa, halos tapos na tayo dito sa masasabi natin na pinaka structural o shell nitong ginagawa natin. So yun yung magiging first phase natin, no. So abangan nyo yung susunod mga kabahay. Alright, so araw ng Sabado mga kabahay, no. So South Day ng mga tropa, no? So bawi lang dyan yung mga walang bale. Ayun, no? <laughs> Sino ba yung walang bale, boy? <laughs> Yan, no? Bawi yung walang bale. Andiyan na nga pala yung bago natin service, eh, no? Iyangas. <laughs> So nabuhusan na nila yung mga poste dito. Ito yung service gate natin. Na ginagawa nila yung doon sa kabilang kanto. Yan naman yung ating main gate. Nailagay na din yung bakal doon at sa pagkatanggal ng forma nito, yun naman ang popormahan sa kabilaan. No? Tapos na rin yung plastering work. Ayan, na-plastering na nga yung side na yon. Ito rin. Nakita natin noong nakaraan. Plaster na yan. Tapos na rin ito. No? Tapos na rin sa loob ang plastering. Okay na rin yung mga header. Okay na yung mga sukat ng bintana. Sukat ng mga pinto natin. Okay na. Then, ano pa ba? Then dito sa loob, okay na eh. Nakapag-layout na rin ng trusses si Bill. Bukas araw ng linggo, papasok daw siya yan. Binutas niya na yung para dun sa papasukan ng ano, papatungan ng ating rafter. Tapos na-prepare na rin yung flooring. May tansina. So by next week, ready na kami mag-flooring. No? Yan yung gagawin namin, all the way hanggang doon. Pero hindi muna siguro dito kasi sa next week din bubuksan na rin namin to para may adjust yung wall at masintahan. Okay, so yung ating mga roofing materials o trusses materials nandiyan na lahat pati para sa gate, no? Nagdagdag na rin tayo ng ilang semento. Ayan. So ready na tayo mag-trusses talaga next week at tatapusin namin nila Billy yan, no Bill? Sa next week.
Ayan. Alright. So, yun mga kabahay, ang update natin sa ano na to, sa vlog natin, no, itong unang 3 linggo dito sa ano, sa Fiesta Community. Abangan nyo yung second phase natin, which is yung pagbububong at yung paggawa ng gate. Alright. Pati yung flooring sa garahe mga kabahay. So, yun mga kabahay, hanggang dito lang yung vlog natin sa araw na to. Subaybayan nyo pa yung mga susunod natin video.